Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mga mahahalagang kaganapan sa nobela na nilikha ni Dr. Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata 43 na pinamagatang Mga Balak. Bawat panukala, plano o maging mga balakin natin sa buhay ay may gustong mapuntahan o adhikain na gustong mangyari. Kung ang mga kagustuhan nating maganap ay may mabuting pinaglalaanan at maaari natin itong pagpasyahan ng mas malinaw pa sa tubig ng batis at malinaw pa sa sikat ng araw. Minsan, sa pagpaplano natin na mangyari ang isang bagay, ay masusi natin itong pinag-aaralan at pinagpapasyahan. Ating mabusisi na inaalam ang mga maaaring bunga nito sa ating pagkatao. Ganon din ang magiging dulot nito at resulta. Sa kabanata na ito, ating matutuklasan ang mga samot-saring mga balak na taglay ng mga karakter sa nobela. Kanino kayang plano o balak ang naisin nilang maganap? Ating busisiin kung ito ba ay karapat-dapat. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, nandilat. Ang pagpapakita ng isang pagkagulat sa isang bagay na labis na hindi mo inaasahan. Ito rin ay nagpapahiwatig ng isang pagkatuto sa isang lihim na bagay na mayroon o matagal nang tinatago o dili kaya naman ay isang pananakot o karahasan na nagbibigay ng matinding emosyon. Ikalawang salita, walang kibo. Ito ay paraan ng pagpapahiwatig na hindi mo man lamang o hindi ka man lamang makapagbigay ng salita o sariling opinyon patungkol sa isang bagay na pinag-uusapan. Minsan itong ginagawa upang hindi makisali sa usapan o umiwas na lamang sa isang bagay na sa huli ikaw ay madadamay. Ikatlong salita, walang puso.
Pagpapakita ito ng walang awa, walang habas, at walang pagmamahal sa isang tao. Binibigyan diin din nito ang pagiging matigas na puso sa emosyon na pinag-iigting ang galit kung kaya't hindi makaramdam ng emosyon sa bawat tao. Ito ay nagaganap kung ikaw ay hindi bukas palad o bukas sa isang bagay at pinipilit mong maging matapang upang ikaw ay sundin at ikaw ay nagmamatigas sa iyong naisin. Ikaapat na salita, pumanaog. Ang pumanaog ay kilos na paglalarawan na bumaba galing sa itaas na bahagi ng lugar. Ang mga tauhan: Maria Clara, Padre Damaso, Doña Victorina, Alfonso Linares, Padre Salvi, Kapitan Tiago, Lucas. Para sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa silid ni Maria Clara. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Walang kibo si Padre Damaso na pumasok sa loob ng silid ni Maria Clara upang makita nito ang kalagayan ng inaanak. Nilapitan niya si Maria Clara. Bigla namang nagising ang dalaga at nabaanaagan niya ng kalungkutan ang prayle. Kung ano na lamang ang pakiramdam ni Padre Damaso na namumutawi ang kalungkutan sa mga mata nito. Sa sinapit ni Maria Clara, lubhang naapektuhan ng labis ang paring Fransiskano na ipinagtaka naman ng mga naroroon. Kilala si Padre Damaso sa pagkawalang puso nitong pagkatao kung kaya't ang lahat ay nagulat na makita ang reaksyon nito. Labis ang kalungkutan na halos ang mga luha ay tumulo na mula sa mga mata nito. Ngunit ito ay kanyang pinipigilan upang itago ang tunay na saloobin. Mahal na mahal niya ang kanyang inaanak kung kaya't ganoon na lamang ang panibugho nito nang masilayan ang sinapit ng dalaga. Napawi bahagya ang nararamdaman niya nang lapitan siya ni Doña Victorina upang kausapin at ipakilala ang binatang kanyang kamag-anak na nagngangalan na Alfonso Linares.
Pinagmasdan maigi ni Padre Damaso ang binata mula ulo hanggang paa at kinilatis maigi. Iniabot naman ng binata ang liham sa pari na naglalahad na ito ay nagbabakasakaling makahanap ng trabaho, gayon din ang mapapangasawa nito. At agad naman na tumugon ang prayle na ito na mabilisan lamang makakahanap ng trabaho sapagkat ito ay may aral at edukadong tao. Sa usapin naman na mapapangasawa nito ay dali-dali na nag-isip si Padre Damaso at lumapit kay Kapitan Tiago upang imungkahi ang balak nito para sa binata. Sa pangyayaring ito, dinamdam naman ito ni Padre Salvi at hindi na lang umimik. Sa kabilang banda, pumunta si Lucas sa tahanan ni Padre Salvi upang ipaalam ang kagustuhan nito na mangyari na aksyon sa pagkamatay ng kapatid nito. Nagpaaawa ang binata sa harap ng prayle at nagkwento na maliit na halaga lamang ang naibigay sa kanya ni Crisostomo na hindi sasapat sa mga pangangailangan nito. Nandilat ang mga mata ni Padre Salvi sa kaharap nitong binata at nagalit ng tuluyan. Sa mga nalaman, nainis ang prayle. Aniya, imbis na magpasalamat sa ginawa ni Ibarra na hindi ito ipinabilanggo, ay nagngingitngit pa ito sa galit dahil sa maliit na halaga na naibigay. Pabulyaw niyang inutusan si Lucas na pumanaog at umuwi na lamang. Narinig naman ito nina Padre Damaso at Kapitan Tiago at nagtanong. Ngunit sinambit na lamang ni Padre Salvi na mayroon isang taong namamalimos. Matapos nito ay kinuha ng prayle ang kanyang sombrero at baston upang magbalik muli sa kumbento. Karunungan ng Kabanata. Daig ng paggawa ang pagsasalita. Kung ituturing natin ang ating mga sarili, ay mabisa na tayo ay gumawa ng kilos kaysa magsalita. Ang paggawa ng aksyon ay isang patama lamang na tayo ay nag-iisip ng mga bagay upang ang ating mga naisin ay mas lalo nating makamit ng mabilisan. Kung gusto nating makuha ang mga bagay na ito, ay magiging madali na lamang.
Kung tayo ay desidido sa isang bagay na ating binabalak, tayo ay kikilos at gagalaw. Ang paggalaw ng ating mga imahinasyon ang siyang nagsasabi o magsasabi kung saan tayo magiging matibay at kung saan tayo magiging matatag. Sadyang ang ating galaw ay nadadaigan ng bawat salitang ating binibigkas. Kumpara, kung tayo ay mag-uutos at magkukonsinte upang tayo ay sundin. Ang ating paggawa ay nagngingibabaw sa mga salitang ating binibigkas. Ang bawat galaw natin ay nagpapahayag ng isang malawak na malayang karapatan. Gumagalaw tayo ng naaayon at daig nito ang ating pagsasalita na sa salita lamang ay hindi natin lubos maisip sapagkat ito ang ating nauunang naibulalas. Minsan pa nga, sa bawat salitang ating binibigkas, pagkalaunan tayo ay nag-iisip at nangangamba kung bakit ba natin ito nasambit. Ang paggawa o pag-aksyon sa isang bagay ay natatakbunan ng pagsasalita at ito ay nagbibigay sa atin ng isang kilos na aksyon, magiging dedikasyon at inspirasyon sa bawat isa sa atin. Pahiwatig ng Kabanata. Kilos, gawa at galaw ang basehan ng mga bagay kung kaya't ikaw ay may pakinabang. Anumang hakbang iyong pinag-iisipan ay may kahihinatnan para sa iyong kinabukasan. Maging mapanuri at marunong magtimbang kung ano nga ba ang kailangan upang ikaw ay makapagpasya ng malinaw, sapagkat ito ay may kahahantungan na hindi mo maaari na mapalitan at mabago. Maling pamamaraan, may kalakip na resulta sa iyong buhay. Sa mga hakbangin, desisyon, babalakin, o tatangkain, ito ay nangangailangan ng malinaw, malinis at mabuting hangarin upang ito ay makapagbigay ng kabutihan para sa iilan o pangkalahatan na makikinabang. Ang balak na maganda para sa kinabukasan ay may kalakip na magandang resulta o higit pa. Ngunit kung ito ay plano lamang para sa sariling kapakanan, ito ay nangangahulugan lamang na suntok sa buwan na kaganapan.
O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata 44 na pinamagatang Paggunita sa Kasalanan. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan! Hanggang sa muli!